Ito nga pala ang ginagawa ko bago kami mag-rolling Sayaraah.
Wow.
Kailangan ko ang takpan ang ating sasakyan para hindi siya madumihan. Kasi maraming nahuhulog na mga dahon at kung ano-ano pa sa bubong ng ating sasakyan para lagi naman siyang malinis. Dati noon, nung walang cover si Sayaraah, puro siya dumi. Nandyan na yung mga tae ng ibon at yung mga, mga dahon na nahuhulog sa ating bubong. Kaya na halos napakarumi ng ating sasakyan kapag hindi natin natatakpan. Pagkatapos ko nga palang tupiin yung tolda, ayan, sinusunod na natin yung makina. Chinecheck natin yung langis niya kung ito pa ba ay okay o baka kulang na. At hinugot ko na nga itong oil dipstick para sukatin ng ating langis. Kailangan nga natin itong punasan para mawala yung langis at makita talaga natin ang tunay na sukat ng langis sa ating makina. At pagkatapos nga natin siyang mapunasan, kailangan natin ipasok ulit ang ating dipstick at kailangan natin tignan kung ito ba ay nasa tamang sukat. At kailangan natin na dapat ay nasa pagitan ng dalawang bilog yung ating sukat ng langis. Ayan, kapag ka bumaba doon sa isang bilog, ibig sabihin ay kulang na ng langis ang ating makina. Pagkatapos natin i-check ang langis sa makina, isunod naman natin ang radiator. Tingnan natin kung mayroon pang tubig ang ating radiator para hindi naman tayo magka-aberya pag nasa daan na tayo. At kailangan talaga natin itong i-check para hindi tayo masiraan sa kalsada. Oh, Dito nga pala ako nag-check ng tubig sa ating reservoir. Ayan, dito yung lalagyanan ng ating tubig para sa ating radiator. Hindi mo na kasi kailangan buksan pa yung radiator para lang magkarga ulit ng tubig. At kung mapapansin mo, may low at mayroong high din dito para malaman mo kung kulang na ba ang tubig sa radiator. At nang sa ganun ay makargahan mo kaagad nang hindi ka na nahirapan at nang hindi ka naman nagbubukas ng radiator. At magsasalin nga tayo ng tubig kay Sayaraah. Ang gamit ko nga pala ay Prestone na green. At bumibili nga pala ako yung concentrate ang ginagamit ko para dadagdagan ko na lang ng tubig ng distilled water. Ayan, at kakargahan nga natin siya hanggang sa makita natin kung level na ba yung tubig niya doon sa high, kasi hanggang doon lang yung inilalagay ko para hindi naman masayang yung ating tubig. Kasi kapag ka sinubrahan mo doon sa level niya na high ay itatapon lang niya kapag ka umiinit na yung ating makina. Kaya dapat wag mong susubrahan para hindi masayang ang ating pera. Magastos man bumili ng coolant pero sulit naman para tumagal ang ating radiator at para tumagal din ang buhay ng ating makina. Kasi kapag ka hindi natin siya gagamitan ng coolant at basta tubig na lang sa bomba yung gagamitin natin ay tiyak na kakalawangin ng ating makina. At na-check ko na nga rin yung ating brake fluid, okay naman. At pati yung ating tubig sa wiper, chinek na rin natin, okay din naman yung laman. At konti-konti ko nga tinatanggalan ng mga dumi-dumi yung ating sasakyan na nahuhulog dyan kasi hindi naman natin agad nalilinis yan. At kalimitan kasi chinecheck lang natin yung mga tubig bago tayo aalis at yung ating mga brake fluid na napaka-importante. Ayan, binuksan ko na rin yung ating radiator para double check natin kung talagang mayroong laman at hindi nagkakaproblema yung ating reservoir. Kasi minsan may problema yan at hindi nga dumadalo yung tubig sa tubig sa radiator. Ayan, at ito nga guys, isasara na natin yung ating hood at eh, kailangan na natin siyang buhusan ng tubig para malinisan na rin natin yung ating sasakyan. Ayan, pagkatapos kasi natin i-check, kailangan na natin hugasan yung sasakyan natin para makapagsimula tayong mag-rolling. Ayan, binubuhusan ko siya at kailangan na natin siyang sabunan para naman malinis yung ating sasakyan. Kailangan nga natin siyang buhusan ng tubig para mawala yung mga buha-buhangin sa kanyang katawan para naman hindi magasgas kung atin siyang kukuskusin ng basahan. Ayan, kasi kalimitan kaya nagagasgas yung ibang sasakyan, uh, sinasabunan na nila nang hindi pa nila binabanlawan muna yung katawan ng sasakyan kasi dyan guys ay maraming mga buhangin na nakadikit o yung mga dumi-dumi. Kasi sa panahon natin guys ngayon ay maulan kaya may mga dumi dyan sa nakadikit sa gilid ng ating sasakyan. Kaya binabanlawan ko muna bago ko simulan na sabunan. Ayan guys, at kung mapapansin nyo, magsisimula na tayo magsabon dito para matapos na natin siyang linisan at bago natin siyang gamitin. Ayan, may ginagamit nga pala akong mop na binili sa Shopee. Uy, meron pang advertisement naman. Ayan, binili lang namin yan para naman pati yung bubong ay malinisan natin. Kasi kalimitan nandyan yung mga dumi na hindi natin natatanggal. Ayan, kaya naman bumili tayo niyan para hindi tayo mahirapan sa paglilinis ng bubong ng ating sasakyan. At yan guys ay binili lang natin sa murang halaga. Kaya naman wala talagang kawala ang mga dumi sa paglilinis ng ating sasakyan. Ayan, talaga namang malaking tulong ito at para mapabilis din ang ating trabaho sa paglilinis. Kaya talaga naman mas gusto kong gamitin itong mop na to sa paglilinis kasi bukod sa malilinisan ko na lahat pati ang ating mga bubong ng sasakyan, ay talaga namang napapabilis nito ang trabaho natin. Kaya naman ito, pati yung ating windshield ay nililinisan na rin natin ng mop para naman hindi magasgas. Kasi mas marami ang fabric nito, talaga namang magandang gamitin ito sa sasakyan. Bukod sa malambot na, ay hindi pa nalagagasgasan yung sasakyan natin. At ito nga guys, may gumamit na tayo ng ating towel. Ayan, yan yung pinaglumaan nating mga towel na ginagamit natin. Ngayon ay pinampupunas na natin kay Sayaraah para malinis naman at hindi naman siya magasgasan. Ganyan natin iniingatan si Sayaraah. Kaya bawat sulok ng katawan ni Sayaraah ay nililinisan natin. Kaya talaga namang dahan-dahan natin siyang nililinisan para walang kawala yung mga dumi. Ayan, yung kasing iba na naglilinis ay hindi naman talaga linis ang kanilang ginagawa. Kaya naman ito, uh, unti-unti natin siyang nililinisan para naman talagang lahat ng dumi ay matatanggal natin at walang maiiwan. Kasi minsan, mga pinagbakatan ng dumi ay nandyan lang sa katawan niya. Tara na muna at atin siyang puhugasan para tayo ay matapos na. Tara guys!
At ito nga guys, tapos na natin siyang buhusan ng tubig at tapos na natin siyang malinisan. Kaya ito na yung result. Halos talaga na makikita nyo na malinis na siya. Ayan, at ito nga pala yung aming mga pangalan. Ayan, nakalagay dyan sa ating sasakyan yung ating pangalan na sa loob at nandun nga yung sticker natin sa labas ng pintuan. Ayan nga guys, at kung mapapansin nyo, napakalinis na ng ating sasakyan at ready na natin siyang kargahan ng ating mga paninda sa ating pagro-rolling. Ayan kasi yung kalimitang ginagawa natin bago natin siya gamitin. Kailangan malinis para naman makita ng mga tao na mukhang bago pa rin ang ating sasakyan kahit na ito ay second hand na galing sa Japan. Kasi ito guys ay second hand kasi itong sasakyan natin. Pero maganda yung pagkakaayos nila kaya mukha talaga siyang presentable at talaga namang mukhang bago. At ayan nga guys, ganyan natin iniingatan si Sayaraah at ganyan natin siya inaalagaan. Talaga naman bago tayo alis ay chinecheck natin lahat, ang lahat na kailangan i-check katulad ng makina, mga tubig ng radiator at ating brake fluid. Para naman hindi siya masira agad kasi naman malapit na natin rin siyang matapos. One year and nine months na lang ang ating babayaran sa kanya. Ayan guys, hanggang sa muli. Paalam!